Happy New Year! Ayan guys, at ngayon po ay December 31 na. Ayan, so pupunta po ulit kami ng Talipapa. Ayan, at pupunta po kami ulit ng Talipapa guys. Happy New Year po sa ating lahat. Ayan. Ayan, at marami din po uling mga namimili guys. Oh. Traffic ulit dito kasi ito po yung pinakasentro dito sa Eastwood. Kaya madalas dito traffic. Ayan, maraming tao.
Doon muna, Benito's muna.
Ayan, at marami ng panindang pang ano, pangingay mamayang alas 12. Ayan, marami po. Kabilaan po yan guys. Dito ka daw, titingnan ko doon. Dito ka, titingnan ko doon.
Ah, sige. Pila na.
Ayan po. At super pila, mahabang pila. Ayan, natitingin po muna tayo guys. Mahaba po yung pila dito sa Don Benito's.
Kaya nung araw kami nawala ng kuryente.
Pili ka lang, may pichi-pichi at saka kasaba.
Kasaba.
Kasaba, no? Yun ba yung binili natin ng ay, ni Adrian na kasaba na lang. Ayan guys, oh. Dito kami sa Don Benito's. Mahaba po yung pila. At kami po ay nakapila. Ang init. Sobrang init po. Ayan, at nakapila pa rin po kami. Ayan po, at umorder na kami. Cassava cake.
Ayan guys, at nakabili na kami.
Much, much, much later.
Yan guys, at tayo po ay nakapaghiwa-hiwa ng mga sangkap para mamaya po sa ating pagluluto. Ayan, meron na po ako ditong mga nakahiwang hotdog, mayroong carrots, patatas. Ayan, para po yan sa ating lulutuing afritada guys o menudo. Ayan, meron na rin po tayo ditong bell pepper, sibuyas, bawang, at yung kamatis. Meron din pong sibuyas at luya. Ayan, at para naman po ito guys sa ating inihaw na bangus. Ayan, at si Mister po ay titimplahin na niya yung bangus guys. Oras ay alas 6 na po ng gabi. Yan, at tayo po ay magayak-gayak na sa ating mga lulutuin. Ayan po, at si Mister guys ay tinitimpla na yung ating panlagay sa inihaw na bangus. Ayan, pinagsasama-sama na yung kamatis. Ayan, nilagyan na po ng suka. May suka ba yan? Ah, walang suka. Ayan, toyo, may paminta, merong Magic Sarap. Ayan, kamatis, luya at saka sibuyas. Ayan guys, masarap po itong inihaw na bangus. Ayan po yung ating bangus. Ayan, nilagyan na guys ng mga sangkap. Sakto lang yung ating ginawang ano, sangkap na panlagay sa loob. Saktong-sakto lang yung dami niya. Ayan guys, at bumili din po kami kanina ng cassava cake. Yan, sa Don Benitos. Ayan po. Ang sarap po nito. At yan, ito po ay pang spaghetti. Ayan, mag-spaghetti po tayo guys. Ito po yung ating mga panlagay sa spaghetti. Gagamit lang po tayo ng corned beef. Tapos may Eden, may spaghetti sauce, merong Alaska condensed para matamis. Ayan, at yung ating Reno ay para ito sa ating ano guys, kaldereta or afritada. Ayan.
Ayan guys, at yung ating iihawin na bangus ay babalutin na sa foil. Ayan, para hindi po siya masunog kapag kainihaw. Mas maganda po yung nakabalot. Ayan guys, at binalot na ni Mister. Para mamaya ay ready-ready na yan natin iihaw. Ayan. Ayan, at nakabalot na guys yung ating bangus na iihawin. Ayan. At ngayon po ay nagpapakulo tayo ng tubig para sa ating spaghetti. Ayan, ilalaga na po natin guys yung ating spaghetti pasta. At ito pong fried chicken natin ay nakamarinate na po yan. Fried chicken at saka pork chop. Ayan, pinagsama-sama na po yan. At mamaya po yan ay iluluto na lang yan. Ayan, at ito guys ay lulutuin natin to ng menudo o afritada. Ayan, ito ay isasangkutsa ko muna ito.
A few inches later.
At ngayon po ay magluluto na ako ng afritada. Pork afritada. Ayan, maglalagay na rin tayo ng mantika sa ating kawali. Ayan, ito po yung ating mga pang-afritada guys. Ayan, nakahiwa-hiwa po yan kanina pa. Ayan, at yung ating pork. Ayan po ay nakalaga na yan guys, para madali na lang po lutuin.
Binili mo to?
Yan po, at maglalagay na tayo guys ng bawang. Ilagay na rin po natin yung ating sibuyas. Ayan. Ayan, at yung ating bawang at sibuyas guys ay ipapa-brown po muna natin. Ayan guys, at nag-brown na po yung ating bawang at sibuyas. Ilalagay ko na po yung karne. Ayan, ilagay na natin yung ating sinangkutsa na karne. Ayan. Ito po ay templado na to guys. Mamaya at kapag nagisa na po ito ng maayos at mapakulo natin ng maayos, titikman po natin yung timpla nito. Tatakpan po muna natin guys.
Ayan guys, at ilalagay na natin yung ating carrots at saka patatas. Ayan. Yung ating karne ay luto na po yan. Ayan. At lalagyan lang natin guys ng yung pinaglagaan kanina. Ayan, ilagay na natin yan. Ayan, palulutuin na lang natin tong patatas tsaka carrots. Dito naman po sa kabila ay nagpapainit na tayo ng mantika para sa ating fried chicken. Ayan. Fried chicken at saka ano to guys, pork chop. Ayan. Ayan, ito po ay pork chop. Ayan, at update tayo guys sa ating afritada. Kuluan na. Ayan. Medyo hindi pa malambot yung ating carrots at saka patatas. Ayan. Ayan, magtitimpla na tayo. Lalagay ko na guys yung pork cube. At magdadagdag ako ng paminta. Ilagay rin ako ng pamintang dahon. Pampabango yan guys. Ayan. Ayan, haluin natin. Ayan.
Ilalagay na natin yung hotdog. Hatiin lang natin para sa spaghetti naman yung kalahati. Yan. Ayan, Reno. Para masarap yung ating apritada. Ayan, at lalagyan din po natin guys ng cheese. Para mas lalong malinamnam. Ayan. Ayan, saka po natin haluin. Ito po ay templado na ito. Ayan guys, ilalagay ko na yung tomato sauce. Ayan, ilagay na rin natin yung bell pepper. Ayan, at luto na to guys. Kunting ano na lang ito. Sarap. Yan guys, at luto na yung ating apritada. Yan. Ayan, at update tayo guys sa ating fried chicken. Ayan. Pwede na natin baliktarin. At luto na yung kabilang side. Ayan guys, at luto na rin po yung ating fried chicken at yung pork chop. Ayan, ngayon po ay yung nakasalang natin ay sauce po ng spaghetti. Ayan, at yung panghuli ko pong salang guys ay yung ating chicken cordon bleu. Yun. Yan po. Yan guys, at nagisa na rin ako para sa ating sauce ng spaghetti. Ayan, magigisa tayo ng bawang sibuyas at ilalagay na natin yung ating Argentina corned beef. Yan, at ilagay na natin guys yung corned beef. Lagyan natin ng konting tubig.
Ayan, isabay ko na rin guys yung hotdog. Ayan. Ayan, time check po tayo ngayon ay alas 9 na. Mahaba-habang oras pa naman po guys. Pero mas maganda yung mabilis, mas maganda yung makaluto ng maaga para kahit papaano yung makapagpahinga pa guys ng ilang oras. Yan guys, at kuluan na yung ating hotdog at corned beef. Maglalagay na tayo ng spaghetti sauce.
Ano ba yun?
Nakalagay lang dito kay Kuya.
Ilalagay ko na guys yung ating condensed milk.
What man?
Para manamis-namis yung ating spaghetti. Ito po yung gusto ng mga bata guys pagka nag-spaghetti. Gusto nila yung condense ang ilagay kasi matamis. Ayan, at maglagay tayo guys ng cheese. Ayan, ubusin na natin yan. Tira po yan kanina sa ano, afritada.
Bibili na ako. Ito.
Ayan, at kuluan na guys. Ilalagay ko na yung ating spaghetti pasta. Ito po ating spaghetti guys ay ano lang ito, 1/4. Sakto lang po yung dami niya.
Hindi mo nilalagyan ng ketchup, no?
Yan guys, at luto na yung ating spaghetti. Yan. At ngayon po ay magluluto na tayo ng ating chicken cordon bleu. Ayan, ito po yung aking chicken cordon bleu na ginawa po kahapon. Yan po ay nakalagay na sa ref yan guys. At dito po ay mga nakaready na yung ating mga harina. Meron din po tayo ditong itlog at meron tayong breadcrumbs. Yan. Ayan, at dito naman ay nagpapainit na tayo guys ng mantika. Ayan guys, ito po yung ating chicken cordon bleu. Ayan, tatanggalin na natin sa plastic.
Ayan, first time ko lang pong gumawa ng chicken cordon bleu guys. Ngayon po ay matitikman na yung aking sariling gawang chicken cordon bleu. Ayan, pagugulungin lang natin guys sa ano, sa harina.
Lang yun, baba.
Ayan, at ilagay natin guys sa itlog. Pagugulungin natin sa itlog. Ayan, malinis po guys yung ating kamay. Ayan, bago natin ilagay sa
Breadcrumbs.
breadcrumbs. Ayan. Medyo hindi perfect guys yung aking gawa. Dahil naputol yung sa may bandang dulo na side. Naputol yung ating chicken cordon bleu. Ayan.
Hindi.
Ayan, at isasalang na natin guys. Ayan, sa medyo mahinang apoy lang po yan. At ganito din po guys ang proseso. Itatanggalin lang natin sa plastic, tapos ilagay sa harina, then igulong sa itlog bago po natin ilagay sa breadcrumbs. Ayan, pagugulungin din natin sa harina. Ayan. Ganito lang guys ang proseso hanggang sa matapos natin pag. Ayan. Tapos ilagay natin dito sa itlog. Ayan. Siguro sa next gawa ko nito guys ay ma-perfect ko na. Ayan. Ngayon po ay first time ko lang gumawa. Ayan guys, at mayroon na tayong nakasalang na 2 piraso. Ayan, at balik na rin natin. Dapat po pala ito guys ay niluluto sa mahinang mahina lang na apoy para hindi po masunog yung ating breadcrumbs at hindi po mabigla yung pagkaluto ng chicken. Yan po, at update tayo guys sa ating chicken cordon bleu.
Mahinang apoy lang po yan guys. At ito yung tatlo dito ay nalagyan ko na rin po ng breadcrumbs. Ayan. Bali, ito na lang po guys yung aking huling lulutuin.
1 hour later.
Ayan guys, at ito na po yung aming handa ngayon pong pagsasaluhan. Ito po, at meron po tayo ditong puto. Meron tayong inihaw na bangus. Meron tayong afritada, fried chicken at pork chop. Meron po tayo ditong chicken cordon bleu. Meron pong spaghetti. Meron po tayong cassava cake. Yan, soft drinks. Yung ating prutas. Yan, antay na lang po tayo guys ng alas 12 para salubungin po natin ang bagong taon 2024. Ayan po, ang oras natin ngayon ay 11:53. Yan, countdown po yan guys. Thank you Lord sa mga blessings. Happy New Year everyone! Happy New Year po sa ating lahat.
Wala na akong
Ayan, wala pang alas 12 guys. Nako, marami na pong mga paputok, marami ng mga fireworks.
Kay Jason yata yan eh. Kay Jason yan. May nagpabili ng ano. Yan ang bahay Jason yan dyan eh. Yan, kay Jason yan.
Wow, ang ganda naman.
Kay Jason yan. At Tinelet yan, kay Jason yan. May pabili ng kadami.
Wow. <laughs> Ganda.
Lo, Brad, motor mo, bandari mo na.
Ganda.
Happy New Year!
Wow. Dito ka niya, Alexa. Alexa, dito ka, dito.
Huwag ka matakot. New Year, New Year. Happy New Year!
Ganda.
New Year! Happy New Year! Tatlo ko yan.
Ang ganda, oh. Wala na, 1 minute na lang. Alas 12 na. Woo! <laughs> Happy New Year!
Happy New Year!
Ganda.
Wow, grabe. Ang ganda.
Wow.
Happy New Year!
Wow! Ganda! <laughs> Wow!
Wow! Wow!